Nakaugalian na ng mga Tsino ang masaya at makulay na pagdiriwang ng Bagong Taong Tsino na kilala rin bilang Chinese New Year. At ngayon 2024, papatak ito sa taon ng Dragon. Nagsimula ang tradisyonal na pagsasayaw ng dragon at leon noong dinastiyang Han at Tang 2,000 taon na ang nakakaraan. Pero para sa profesional na pangkat ng mga artistiko, misyon nila na isulong ang pakikipag-ugnayan sa pagitan ng kultura ng komunidad habang ipinagmamalaki ang tradisyonal na katutubong kultura ng nasyong Tsino. At noong 1996, naisipan nilang itayo ang Beijing Shunyuanxiang Art Troupe. Dito sa Henan Village Central Primary School, distrito ng Shunyi, tuturuan tayo ng ilang galaw ng sayaw ng leon kasama ng Lion Dance Troupe ng paaralan.
Okay, ngayon, so sinusuot ko muna yung sinturon, ano, tuturuan nila tayo kung paano i-perform yung lion dance, no? Okay, yung basic.
Ayon kay Chu Wei-chang, coach mula sa Beijing Shunyuanxiang Art Troupe, itinatali ang sinturon na ito sa baywang. Tapos magtutulungan ng dalawang tao para mas mahusay na makumpleto ang paggalaw. Hinahawakan ng dalawang kamay ang sinturon at maaaring magsilbi ito para sa iyong kaligtasan.
2、3、1、1、2、3、4，然后那个5，
Aba, teka muna. Tinatawanan ako ng isang bata na nasa gilid. Mukhang nag-e-enjoy siya sa panonood sa akin ah.
好，是老师是 什 么意思 的？
Tinanong ko si coach kung anong ibig sabihin nito.
嗯，OK，
Sabi niya, sumisimbolo ang salamin sa araw. Kailangan natin sundin ang araw at tulad ng araw, kailangan natin sumikat.
嗯。Sabi niya, ilalagay natin yung kamay ko rito. Dito, ito, hawak nito. Hawakan natin dito. Tapos itong kamay ko, dito, ayan o. Kita nyo, papasok ko rito. Ito yung gagamitin ko para magpagalaw ng bibig. Tapos, itong tali na to, hinahatak nila yan dito. Makikita nyo, para gumalaw yung mga, yan o, para gumalaw yung mga mata.
Tinanong ko si Li Yatong kung bakit siya sumali sa aktibidad na ito. Dahil sa kakaibang hugis ng sayaw ng dragon at ang sayaw ng leon ay sumisimbolo sa diwa ng katapangan at pakiramdam ko magbibigay ito ng swerte. Tinanong ko naman ang gurong si Fantawa kung paano nagsimula at nabuo ang Lion Dance Troupe ng kanilang paaralan. Ang Shunyuanxiang Art Troupe at Henan Village Central Primary School ay nabuo ng Feilong Film and Television Club noong 2015 para magsagawa ng pagsasanay ng pagmamana ng pambansang kulturang ito.
Okay, R, 3, 1.
Sa mga oras na ito, sinubukan kong tumalon.
<laughs> Wala, di kaya.
Binisita ko naman ang opisina ng Beijing Shunyuanxiang Art Troupe para matutunan ang sayaw ng dragon. Dito, pinakita nila sa akin kung paano sayawin at mapalad tayo na maturuan ng tamang galaw.
So si teacher, tinuro niya sa akin kanina kung paano gawin yung ano, yung pagsasayaw niya, yung pag-perform o pagsasayaw nung lion dance. Tara. Okay. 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 Go. Turn around. Turn around. Okay.
Dito, ipinapaliwanag sa akin ang tamang paggalaw.
Hindi pala siya madali. <laughs> Hindi siya madali. Okay, subukan natin. Okay. Okay.
Sinundan ko na lang yung bola para mas madali.
Okay. Okay, so ganun lang kadali siya, ano, pero sa simula medyo mahirap siya. Pero sa tulong ni teacher, medyo naiintindihan ko na at unti-unting dumadali yung pagsasayaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 然后这个啊，
Bagamat ang natutunan ko sa pagsasayaw ng dragon at leon ay bahagya lamang, mananatili itong isang masayang karanasan at mag-iiwan ng magandang aral para sa lahat.
Ito po si Ramil Santos mula sa Filipino Service ng China Media Group. Bumabati sa inyo ng Xinnian Kuaile, Gong Xi Fa Cai. Happy Chinese New Year!